Ah, susunod na po tayo sa fifteen minutes cross-examination. Umpisa na po natin.
Okay na.
Okay na po.
Okay, magandang hapon po muli sa mga tagapakinig. Okay, tanong lang Brother Soriano. Ang sabi mo kanina, walang inaaring ganap sa kautusan. Hindi po ba? Narinig niyo? Hindi. Meron. Sa kautusan ni Moises. Okay. Eh kung may mabasa ko na, Brother Soriano, na maaari ka pa, pag tumalima ka pala sa kautusan, ay aariin kang ganap. Di mali po kayo sa iyong pagkaunawa. Sabi niyo kasi, walang aaring ganap sa pagtupad sa kautusan.
Hindi, hindi ako mali. Wala naman akong sinabi na ganun eh. Ang may sabi noon si Pablo, hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Huwag mo isisisi sa akin yung binabasa ko, ano? Hindi pa ako napapanganak, hindi ka pa rin pinapanganak, nasa Biblia na yan eh. Hindi ako may sabi niyan, binasa ko yan. Na hindi na tayo aariing ganap sa kautusan ni Moises. Ngayon, kung may mabasa kang inaaring ganap sa kautusan ni Moises sa panahong Kristiyano, aba, eh, tama ka. Pag may nabasa ka na sa panahong Kristiyano, inaring ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises, eh, tama ka, mali ako. Pero wala kang mababasa na sa panahong Kristiyano, ang sinunod utos ni Moises at hindi utos ni Kristo, eh, naging dapat. Bakit? Eh kasi, ang utos ni Kristo may bautismo. Ang utos ni Moises wala. O eh, tinan mo, paano ka nga aariing ganap kung hindi ka nabautismuhan? Kaya kailangan susunod ka sa kautusan ni Kristo, hindi sa kautusan ni Moises. Sapagkat yung kautusan ni Moises kulang, walang bautismo ron eh. Yun ang sabi, yung sagot ko sa'yo.
Okay, sinabi uli ni Brother Soriano, ito ha, malinaw. Walang bautismo sa panahon ni Moises.
Ang utos ni Kristo may bautismo. Ang utos ni Moises wala. Sapagkat yung kautusan ni Moises kulang, walang bautismo ron eh.
Okay, sinabi uli ni Brother Soriano, ito ha, malinaw. Walang bautismo sa panahon ni Moises.
Ang utos ni Kristo may bautismo. Ang utos ni Moises wala. Sapagkat yung kautusan ni Moises kulang, walang bautismo ron eh.
Okay, sinabi uli ni Brother Soriano, ito ha, malinaw. Walang bautismo sa panahon ni Moises.
Kung may mabasa akong may bautismo sa panahon ni Moises, talo ka.
Ah, ganito, ang sabi ko, walang kautusang bautismo sa panahon ni Moises. Walang kautusan. Bumasa ka nga sa kautusan ni Moises na utos magbautismo.
Kung may mabasa ako na sa panahon ni Moises nangabautismo sila, sama ka to'y may bautismo, brother.
Ah, iba yon, iba yon. Iba yung nabautismuhan kaysa sa may utos na magbautismo. Iba yon. Ah, alam ko naman ang babasahin mo yung nasa, nasa Korinto eh, na sila'y nabautismuhan sa dagat. Pero, ang tanong ko sa'yo, meron bang utos na bautismo na isinulat si Moises o inutos ng Diyos sa Sinai? Meron bang bautismo? Pag nakabasa ka, talo ko. Pinag-uusapan natin utos. Yung utos, walang utos na bautismo sa panahon ni Moises. O ngayon, tatanungin ko sa'yo, si, Ma- si Zacarias ba't si Elizabeth, nabautismuhan ba?
Brother Soriano, sumagot lang po muna kayo. Mamaya na tayo, mamaya ka na. Mamaya na tayo, mamaya Ako ang nagtatanong.
O hindi, yun nga ang sagot ko. Nabautismuhan ba si Zacarias at si Elizabeth? Na tatay ni Juan Bautista. Ang nabautismuhan lang naman yung dumaan sa dagat eh. Eh yung mga ipinanganak sa Kanaan, di naman nabautismuhan eh. O, meron bang utos na bautismo sa Kanaan? Nagkakamali ka ng interpretasyon mo sa Biblia. Ang nabautismuhan, yung sinabi ni Pablo, babasahin ko sa unang Korinto ten dos. At lahat ay nangabautismuhan kay Moises sa alapaap at sa dagat. Sino lahat? Yung galing sa Ehipto. Eh pagkatapos na sila pumasok sa Kanaan, meron pa bang bautismo? Wala na. Dahil wala namang utos na bautismo sa panahon ni Moises. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi mo lang naintindihan, kapatid. Kapangahasan kasi yung sayo eh. Yun ang sagot ko.
Okay, another question.
Hello.
Mayroon ba tayong mababasa, Brother Soriano, sa Bagong Tipan na ang kautusan ni Moises hindi na dapat sundin? Basa po.
Kasi thirty-nine ng gawa, nakasulat. Babasahin ko. Sa pamamagitan niya, ni Kristo, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng bagay. Na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. O hindi ka na, hindi ka nasakop ng kautusan ni Moises ngayon. Kaya hindi na yun ang dapat ngayon sa panahong Kristiyano, kapatid. Hindi naman mahirap intindihin yan eh. Nilalabo mo na lang eh. Dahil ipinaninindigan mo yung maling paninindigan mo eh. Nakasulat, hindi na kayo aariing ganap, sabi ng mga apostol, sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Eh pag matigas ang ulo mo, de sumunod ka pa sa utos ni Moises kung gusto mo. Pero hindi ka aariing ganap. You will not be justified. Yun ang sabi sa Biblia. Nasa bagong tipan yan, nasa Gawa thirteen thirty-nine. Yun ang sagot ko sa tanong mo.
Okay, tanong, Brother Soriano. Ang tanong ko dito sa Hebreo ten twenty-eight. Ang sabi rito, ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patutuo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Brother Soriano, tama ba itong pagkasulat to? Mali.
Ama yan, nung panahon ni Moises, pag hindi ka nangili ng Sabado, babatuhin ka hanggang mamatay. Pag nangalunya ka, nung panahon ni Moises, babatuhin ka hanggang mamatay. Eh pero si Kristo at saka mga apostol, sumunod ba sa kautusan ni Moises? O yung bang mga Hudyo, sumunod ba sa kautusan ni Moises nung panahon ni Kristo? Hindi nga sumunod eh. Bakit? Eh si Tito nga hindi nagpatuli eh. Eh binato ba? Nabato ba si Tito dahil hindi nagpatuli? Hindi naman siya nagpatuli, hindi siya sumunod sa kautusan ni Moises eh. Pero hindi siya binato. Hindi siya namatay. Kasi lipas na noon yung kautusan ni Moises. Ganun yon, kapatid.
Ang tanong ko po, Brother Soriano, malinaw. Nakasulat din po ito sa Bagong Tipan, Hebreo ten twenty-eight. Tanong ko lang naman po ito. Ito bang nakalagay na talatang ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patutuo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa? Totoo ba ito o mali?
Totoo yan. Basta hindi ka sumunod sa kautusan ni Moises, pinapatay ka. Noong panahon ni Moises. Pero sa panahon Kristiyano, si Tito hindi sumunod, hindi nagpatuli, pero hindi pinatay.
Ang tanong ko malinaw.
Malinaw naman ang sagot ko ah. Hindi naman ako bulol. Naiintindihan naman. Kung gusto mo, Englishin ko. Ha? Saan sabi sa English, he that despised Moses' law died without mercy under two or three witnesses. Tinan mo, died. Bakit? Pasado na yan, tapos na. Pag sa English mo titignan, died without mercy under two or three witnesses. Tapos na kasi yung panahon na yun eh. Pero sa bagong tipan, kasi hindi na umiiral ang kautusan ni Moises, nang si Tito ay hindi patuli, hindi siya pinatay. Yun ang sagot ko sa'yo.
Yo. Tahimik lang po, tahimik.
Okay, Brother Soriano, another question. Ako magbabasa lang naman akong talata rito eh. Papakitaan ko lang naman talata. Hindi po ako ang nagsasalita, binabasa ko lang ho ang talata. Tinutumbasan ko lang ho kung ano yung sinasabi niya kanina. Tayo na naman po mag-analyze. Ito, magbabasa huli ako. Ang sabi mo sa pagbabago. Dito sa unang Juan dos, ang talatay siyete. Ang sabi ay ganito, mga minamahal, Wala akong isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula. Ang dating utos ay ang salita na inyong narinig. Ito po ba'y tama o mali, Brother Soriano?
Tamang-tama yan, kapatid. Tamang-tama yan. Ang dating utos na inyong narinig. Kanino narinig? Sa mga apostol. Hindi kay Moises. Mali na naman ang pupuntahan mong interpretasyon dyan. Babasahin ko yung Mateo. Pakinggan mo, ha? Sabi ron, uh, sa five twenty-one, narinig ninyo na sinabi sa tao ng una, huwag kang papatay. Ang sino man pumatay, mapapasapanganib sa kahatulan. Datapwat sinasabi ko sa inyo. Bakit ba datapwat? Magkaiba na kasi eh. Datapwat. Yan naman ang narinig ng mga apostol kay Kristo. O ngayon, yung narinig nila kay Kristo, yun ang sinasabi nila. Hindi sila nagsasalita ng anumang bagong utos. Yun lang narinig nila. Yun ang sabi ni Juan. Basahin natin sa unang Juan. Uno-uno. Nakalimutan mo na kasi yung uno-uno eh. Basahin natin. Yaw buhat sa pasimula, yung aming narinig, yung nakita ng aming mga mata, yung namasdan, nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Ang buhay ay nahayag at aming nakita, pinatototohanan at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at sa amin ay nahayag, sabi ng mga apostol, yaong aming nakita at narinig, siya naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo'y may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. O de, yung palang narinig nila, yung narinig nila kay Kristo. Hindi narinig kay Moises, kapatid. Mali, mali na naman ang pupuntahan mo dyan, kapatid.
Oh, another question, oh.
Katahimikan lang po.
Okay, tanong. Ang ating tanong kanina, malinaw yun eh. Yung bang sinabi sa eighty-nine thirty-four ng mga awit at saka sa unang Juan two seven, pareho ba ng statement na hindi nagbabago o nagbago? Kasi sinabi ro sa eighty-nine, ang tipan ko'y hindi ko sirain. Unang Juan two seven, mga minamahal, wala akong isinusulat na anumang bagong utos, kundi ang dating utos. Hindi po ba nagpapatunay lamang ito na yung sinabi sa mga awit eighty-nine thirty-four ay pinapagtibay ng mga alagad yung sinabi sa mga awit, gaya ng sinabi ni Juan sa unang Gaya ng sinabi.
Mali, mali ang interpretasyon mo, kapatid. Yun ang sagot ko, mali. Kasi malayo yung eighty-nine Four ng awit sa panahon ni Juan. Kasi yung tipan na sinasabi ng Diyos na hindi niya babaguhin, yung tipan niya kay David. Ano? Iba naman yung utos na sinasabi ni Juan. Ang sabi niya, yung utos na yan, yung dating salita na inyong narinig. Yung dating utos ay ang salita na inyong narinig. Yun ang sabi ni Juan eh. Niliwanag niya nga eh. Alin yung salita na inyong narinig? Yung narinig ng mga Kristiyano kay Kristo. Hindi naman nila narinig si Moises, no?
Okay, salamat, Brother Soriano. Wala nang oras.
Okay na po. Okay na po. Ah, susunod po. Last na po tong ano, pangatlo na po kasi. Bali, susunod si Pastor Elmer Albuera.